Hi guys, today is Friday, day off. Magluluto ako ng belly, pork belly, lechon. Meron akong tanlad.
Sa balay lang. Hindi siya sa do home care lang siya raw. Ano no? Sa sibuyas, bawang, kamatis.
Pero daghan kay nagbuhos na mo kay na kung magluto si mama na kong buro ah, tingala siya asa ng buro.
Hurot. Na puro kilabay.
<laughs>
Ano to? Akala ko, bye-bye.
Okay.
Oh,
Muyog.
Pwede ko ma.
Naka
Ansay, ah, wala ra ba kay klase? Ay.
klase. <laughs>
Wala kay klase ugma.
Kana siya, pwede siya makalaag.
Ano po yung mga
Hantod Sabado sa duty ya?
Hmm.
O sige na, bye-bye.
Karon lang kay wala akong isa namo nagadtog Japan.
ang paghigot guys. Mm.
Mm.
Bira dayon bira.
Karon na petsa twenty pa siya magbalik.
Mm.
Tapos tong nagligad na po, tanto Sabado ya pa mag duty kay tong isa naman gikasal. So wala leave na pod.
Unahon ng tunga.
Buot-buot og laag ba wa pag wala pa kay istorya si Didoy og mulakaw.
Ah, kuya na dire. Tago na siya.
Tapos na dayon.
Didoy?
Tuhan.
Asa? Di sila ba? Kumato sila dire, masuroy.
Mm.
Di na sila madto.
Ah, kuyawa ni kuan.
Idol ba idol?
Lutuan ako sa idol kay kabalo nga gutom niyo.
Oh.
Ah, piti na pod.
Manapod.
Ta tangit.
Asa ta?
Bispil ta.
Maginsa?
Magman ito kuan.
Tara.
Magdidi lang ta. Kay kuyugan na sa mga bata.
Nya laag daw ta dito oh, ila bibi. Sa asa to?
Baraka.
Tung nay suruya, suruyanan.
Oh, doon lang ba laagangan dire.
Blue Mountain.
Ang pagtesting daw kung sakto nga pagkahigot nimo, ipaun i kuha nimo ipauntol ba kung
Sa to ila bibi daw. Ingon
Si punto.
ayan na nimo.
si Bibi Maki.
Kung
Ah,
Ingon daw si Kuya Romel.
muuntol mao na sakto nga pagkahigot pero mo pilit ra siya largo.
Pila dito ninyo sa tanan na gasto kay na.
Oh, yung tong chef dito.
dili pa kayo.
I-set na to tong oven og ah, one hundred eighty. Good for uh, one hour. Oh, kana may microwave. I-set na to isa ka oras. Check natin. Wow. Carbon Lodi.